Gabi tayo guys! Gabi, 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 gabi tayo magsampay. Kay mainit sa araw. <laughs> Gabi ako nagsampay guys. Kasi mainit sa araw talaga, hindi kaya. Na ano na ako, surrender na ako sa init talaga yung grabe ah, napakainit. Hindi ko alam kung nang, nangitim na ako. <laughs> Nangitim na ako sa araw masyado. Di ba na kung maitim ka, dati ka nang maitim, kaya hindi ka matakot umitim masyado. Kasi hindi halata yung mga ano, kung pag maputi ka, tapos bigla ka umitim na ako, nagkakapikas tayo guys. Hindi naman siguro lahat, pero ako talaga, araw-araw ako nagsampay. Kaya lang ngayon talaga, ginabi ko na magsampay, hindi ko na kaya. Grabe yung ano namin guys, trabaho. Ang trabaho ko guys, twenty-four hours halos. Kasi ang tulog ko ano lang, halos six hours o five hours lang. Pero okay na yan. Kasi hindi ka na makatulog. Aray ko, parang iniisip mo yung mga labahan mo. <laughs> Sabi ko nga, kailan ba yan maano yung cabinet nila, ma- ma- mailagay ko na yung mga damit. Grabe, ang kwarto ko. Kala mo, okay, okay na talaga guys. Eh. Kaya, Diyos ko po. Ang dami kong... Kanina naman nasugat ako. Wawa naman yung aking daliri eh. Sugat ako sa ilaw. Kasi yung aking tatay, bilisan, bilisan. Eh, akala ko naman hindi makasugat. Walang gamot sa tanga talaga guys, ano. Pero okay lang yun guys. Simangot na ako kanina talaga. <laughs> Nakasimangot ako. Kasi nasugat ako. Tapos panay pa utos. Diyos ko, alam mo na pinamadali, pinag, sabi madali na. Madali, bilisan nyo kay isabit na nga, isasabit daw doon. Akala ko yung lampshade ay yung chandelier namin. Puro ano, yung babasagin ba na kristal. Yung pala plastic. <laughs> Eh, na-it's a prank ako. <laughs> Sabi ko kasi pag, minsan pag patay sindi ng alaga ko, natatakot ako baka sumabog. Saka huwag mo patay sindi, baka mag-crack yan. Ngayon, ngayon ko lang nalaman sa ilang years ko dyan na yan ang iniisip ko yung chandelier na yan. Kasi dumating ako dito, nandyan na yan. So, ibig sabihin, mga matagal na talaga, more than twenty years na yata yan. And mula nung nagka, tas nagkasunog pa, hindi pa nalaglag. Ngayon, kanina pa lang nilinisan. Pagtanggal nila, <laughs> sabi ng amo ko, ikaw taga-sabon, yun daw ang mag, ano. Hindi nakasimangot ako kasi sabi ko, masugat ako niyan, hindi na lang itapon yan kasi maitim na nga sa usok. Yung pala, makuha pala sa sabon. Kasi yung sabi ko, baka maba, maba, pag punas ko niya mabasag, eh, ma, ma, maputol pa yung kadaliri ko. Eh, paano ko magtrabaho? Wag naman sana.
So sabi pagtingin ko, pag habi, pati nga, sinamangutang talaga kanina amo ko guys, sa, sa init ko talaga ng ano, siyempre mainit pa. Ang dami kong trabaho, wala akong pahinga. Puro pa utos, siyempre, di, tao lang tayo guys, hindi mo masabi na panay ka lang ngiti. Ay nako, abutin ka rin ng topak. Ngayon, nung hinawakan ko yung chandelier, plastic pala. <laughs> Isa prank. Naka, napahiya tuloy ako sa amo ko. Sabi ko, baka, baka masugat ako niyan. Eh, gusto ko pang umuwi ng buong kamay ko. Bismillah. Sabi niya, tingnan mo muna bago ka magnyaw-nyaw dyan. <laughs> Yung pala plastic. Sus, Diyos ko po. Kaya okay lang. Ito yung aming chandelier guys. Malinis na. Tingnan natin guys. Malinis na yung chandelier natin. Kaya lang ito dito marumi. Maano pa. Hmm, nakita niyo guys. Malhaba yun. Yan oh. Hindi lang makita guys kasi hindi lang siya makita kasi yung bintana din marami ding alikabok. Kasi nito ako sa tuktok. Uh, talagang pagod guys. Mula nagising ako ng ten. Baba ko ng eleven. Grabe yung ano ng takbo ng sasakyan. Parang lilipad na oh. Yuh! Bismillah. Hmm? Ito. Sabog. So, kaya guys, ako'y lambot na guys. <laughs> Surrender na talaga yung aking mga paa. Kailan bye-bye. Ay, Marimar. Sino ulit dyan? Tapos sa baba, sa taas naman. Diyos ko po.